Alam niyo ba, si Chavit Singson ang nagpo-push ng jeepney modernization dito sa Philippines?
Modernization ng electric vehicles, electric jeep, electric tricycles, electric motorcycle.
Milyong-milyong mga Pilipino ang pupwedeng maapektuhan ng jeepney phase-out.
The colorful jeepneys have become an icon in the Philippines. These are kings of the road. It is also a source of many complaints. Some have called for their replacement with electric vehicles.
Kaya naman, kinausap natin si Gov. Chavit Singson kung ano nga ba talaga ang totoong pakay niya at plano niya dito sa modernization ng jeepney. Ngayon, makakasama na natin sa RDRTalks ang nag-iisang Governor Luis Chavit Singson. Alright, so good morning, good afternoon, and good evening mga boss. So nandito na naman tayo sa panibagong episode ng RDRTalks. May makakasama tayo na isa sa pinaka hinahangaan kong tao. At siya po ngayon ay isa talagang advocate for a more efficient na mga sasakyan. So hindi ko na patatagalin, the chairman of Legado Motors Incorporated, the official distributor of Dongfeng Motors Philippines, walang iba, Governor Luis Chavit Singson. Welcome, Gov.
Magandang oras po sa inyong lahat. Papasalamat ko sa pakikinayam na ito. Thank you.
Para sa inyo, Gov, ano ba ang tagumpay para sa inyo?
Ang tagumpay, eh, hindi lang sa pangsarili, kailangan makinabang din yung mga ibang tao. Dahil napapansin ko sa karamihan ng mga tao, ang downfall nila, whether politician or businessman, ang downfall nila yung greediness eh.
Greediness.
Greediness.
Oo.
Yan ang kailangan tanggalin, yung greediness na yan. Dahil maging successful ka man, babagsak ka rin.
Meron po kayong isang kasabihan na talagang tumatak sa maraming tao, no? Your money is not yours until you spend it.
Ah, yes.
So, ibig sabihin, ang role po talaga ng pera dapat ini-enjoy at ginagamit ito.
Oo, you have to enjoy life while you can.
Yeah. Para sa inyo, Gov, anong ibig sabihin ng greediness?
Yun nga, pagka parang Diyos mo na yung pera, marami ka na, you want more, yun ang mahirap.
Yeah.
Pag nagnegosyo ka, kailangan makikinabang lahat. You have to share your success. Kailangan makinabang din yung mga kasamaan mo.
Ito naman yung tanong ng marami. Hindi, pinaghirapan ko to eh. Pinagpursigihan ko to eh. Bakit ibang tao makikinabang?
Masaya eh, pagka nakatulong ka sa tao eh. Ako, nagbibigay ng pera pero ayaw ko yung dole out, yung humihingi sila. Yung reward system ang gusto ko. Kaya may nabalitaan ako masipag, yun, tinutulungan ko.
So kumbaga, pag worthy yung tao at karapat-dapat tulungan, doon po, yun ang binibigyan niyo ng break.
Ah, doon ko tinutulungan. Oo. Without any question. Like for example, yung dami ko pinapag-aral. Yung grade lang tinitignan ko. Kung mataas ang grado, walang tanong-tanong. Tinagawa ko ng cheque agad, pero pay to the university or yung amount, yun lang tinatanong ko at saka university, ginagawa ko ng cheque. Marami akong pinapag-aral, hindi ko nakilala eh.
In your lifetime, sa tansya nyo ho, dahil hindi nyo nga na nga ho makilala, o baka hindi nyo na mabilang, mga ilan ho kaya yung mga napagtapos ninyo?
Marami, libo na, ever since, ilang years na. Aside from program ko sa gobyerno noon, personal yung mga funds na ginagamit ko para sa...
Yeah.
Basta mataas ang grado, lawyer, doktor, maski ano, nag-i-invest ako ron.
Opo.
Worth investing kung magaling yung tao eh. Pero kung <laughs> mababa ang grado, parang lugi ito ha.
Totoo yun.
Parang mag-invest ito, wala pangyayari dyan.
So, ibig sabihin, yung mga tamad at mga irresponsable, talagang hindi nyo tutulungan yun.
Hindi ko tutulungan.
Bakit sa palagay ninyo importante sa buhay or sa pag-asenso, yung unang-unang karakteristik dapat na meron ka, yung dapat masipag ka?
Useless eh. Kung mag-invest ka sa mga hindi marunong, walang pupuntahan.
Yeah.
Sayang lang ang pera. Pero kung marunong yung tao, mahalata mo na masipag, it's worth helping yung mga deserving.
Isa po sa mga controversial na po pwede hong maitanong sa inyo, pabor ho ba kayo sa ayuda system?
Hindi, tatamarin yung tao dyan. <laughs> Gastos sa gobyerno yan eh. So hindi dapat.
Ano sa palagay nyo ang mas tamang programa na ini-implement?
Sa mga ibang countries, meron yung mga company na tinutulungan nila yung startup na mga gustong magnegosyo, tutulungan ng gobyerno. I-assess nila kung worth na tulungan, tulungan nila. Pero yung ayuda, hindi ako naniniwala doon dahil tatamarin lang ang tao.
Pero in your lifetime, Gov, no, ano po yung pinaka-unforgettable experience ninyo in terms of yung sa sharing nga, yung hindi nyo makakalimutan na instant?
Nagpapahanap ako ng mga masipag dahil nga gusto kong mamigay.
Yun.
Nakahanap sila ng farmer sa Visayas eh. Bata pa, farmer na.
Mm.
Hanggang tumanda, farmer pa rin.
Mm.
Pinapunta kong tao, inimbestiga, talagang masipag.
Mm.
Magbubukid pa rin. Kumbinsin nyo na dalhin sa Manila ako. In fact, first time niya na sumakay sa aeroplano, nakumbinsin nila, pinatira ko sa hotel.
Mm. Mm.
Pinatagal lang. Pero nagpagawa na ako ng bahay niya, binili ko yung lupa, bahay. Nung bumalik, meron siyang bahay. At hindi lang yan kako, ito titulo. At hindi lang yan, ito yung truck umatras. Lahat ng gamit sa bahay, binigay ko. So tuwan-tuwa yung tao.
Mm. Dahil masipag siya, ano na kaya ang estado ng naging buhay nila ngayon?
Well, maganda naman, pinamumonitor ko kung ano pang kailangan na tulong.
Mm.
So, gumanda naman ang buhay niya.
Ito, Gov, isa sa mga talagang popular ka, no? You are advocating for a greener vehicle na talagang eco-friendly.
Mm-hmm.
Talaga namang ang laki ng matitipid ng mga gagamit nito. Specifically, electric vehicle. Bakit ito ang isa sa mga advocacy mo?
Dahil matagal ng program ng gobyerno, modernization program, di ma-implement dahil pinapadala yung mga driver sa bangko, ayaw naman nilang umutang.
Mm.
Matagal ng programa ng gobyerno yan.
Mm.
So nung nabalitaan ko, sige, tutulungan ko kayo kako. Nagbigay ng specification, Transport Group, approved by DOTR. Nakopyahin ko yung jeep din natin para hindi mawala yung iconic look.
Ganun yung itsura.
Oo. Tapos 22-seater, 6 standing, total of 28 passenger. Electric, aircon.
Electric aircon pa.
Aircon pa, oo.
Uy, ang ganda!
Ginawa ko, dinala ko na yung factory ko from Korea dito na ngayon.
Mm.
Nasa Batangas na. Nagbukas kami nung katapusan ng April. Gumagawa na kami ng mga electric vehicles for the transport group.
Oh. Opo.
Now, hanapin niyo muna yung pinakamura bago ko bigay presyo ko ako.
Oo.
Nagpunta sila sa Korea, China, dito sa Pilipinas. Pero alam ko rin sa Pilipinas, ang pinakamura dito na ganong klase, 4 million.
Mm.
Pero nung bumalik sila, nahanap na namin, sir, pinakamura, 3 million.
Mm.
Well, di man ako naniwala. 3 million ka ako. At sabi nila, matulungin ka naman, pwede ba namin kunin sa'yo ng 2.4? 600,000 ng...
Lugi mo.
Oh, pero tulong ko naman ito ako. So, kung gusto kong kumita, payag na ako sa 2.4 or 2. 2.4, happy ba kayo? Happy na kami, sir, dahil pinakamura, 3 million.
Oo.
O sige, bigay ko sa inyo 1.2.
Ha?
1.2, binigay ko. Para lang tulong. Without any down payment, no interest, magbayad lang sila araw-araw.
Walang down payment, walang interest, tapos bayad araw-araw. Di parang nagba-boundary lang.
Boundary. Kailangan araw-araw magbayad sila.
Walang cash out. Walang cash out yung mga chopper.
Oh, wala, wala.
Yung mga nasa transport sector, wala.
Wala, wala. Pero meron silang tulong sa gobyerno na 280. Lugi ako doon eh. Sobrang mura ang bigay ko. Pero itutuloy ko rin ako dahil nasabi ko na hindi ko na pwede bawiin. So dahil sa napakamura kong bigay, pumayag naman sila na idagdag yung 280. Lugi pa rin ako pero konti na lang. Ang hindi lang natuloy yung porsyento dahil hindi ko alam kung gaano katagal eh. Magbayad lang sila ng araw-araw. 2 years bawi nila eh dahil wala nang fuel eh.
Correct.
Maglalagay din ako ng mga solar parking.
Initial rollout ninyo, yung distribution ninyo. Ilang vehicle?
Ang tansya ko no, makagawa kami ng 500 monthly. Pero nung nakita ko yung factory paggawa namin, hindi pa sanay mga tao, makagawa lang kami ng 200.
Mm.
Unless na masanay yung mga empleyado sa Batangas, Malvar, makagawa kami ng 500 monthly.
Mm. Matanong ko lang, bakit ka naggawa ng isang entity or negosyo pero lugi ka eh?
Morong tulong. Morong tulong yun, hindi negosyo.
Para sa bayan.
Para sa bayan, para sa mga transport group na matagal na nilang gustong gawin.
Grabe, no? Buti na lang nagkaroon ng Pilipinas ng isang kagaya ninyo.
<laughs>
Kasi kung hindi ninyo umpisahan yan, syempre yung mga enterprising individual, eh hindi naman para isipin yan kasi nga negosyo yung pakay nila eh. Pero kayo siguro sa natamasa nyo rin sa buhay, kaya nandun na kayo sa punto na nasa pagtulong kayo. Ano masasabi nyo doon, Gob?
Morong pagtulong yung ginawa ko, hindi talaga negosyo.
Yeah.
Dahil walang gagawa noon kundi ako lang eh. At saka gusto ko rin gawin yun para yung mga ibang tao pwede lang gawin yung pagtulong. Maliit o malaking tulong, magandang gayahin yun.
Yeah. Gaano ka-importante yung word of honor, Gob? Kasi yun ang napansin ko sa inyo eh.
Importante yan. Kailangan isang salita lang.
Oo.
Yun ang kabilin-bilin ng tatay ko nung bata pa ako. Credibility mo, kailangan alagaan mo.
Mm.
Oras na hindi maniwala tao sa'yo, wala ka ng kwentang tao. So kung anong sabihin mo, gawin mo. Kung anong lalabas sa bunganga mo, <laughs> yun na yun.
Pag binitawan mo, wala nang bawian yun.
Wala na. Pwede ka mag-sorry kung nagkamali ka.
Mm.
Pero kung ano yung pangako mo, kailangan gawin mo. Kaya pinangako ko, sinugi, ginagawa ko.
Grabe yun. Ang dami nating natutunan doon. Pero ano po ang business tip ninyo? Lalo't lalo na doon sa mga nag-uumpisa pa lang ng maliliit na negosyo, maliit na hanap buhay.
Kailangan Hands-on sila at saka pag-aralan ng husto dahil nagbabago teknolohiya, <laughs> nagbabago rin mga tao.
Mm.
Marami rin ngayon magagaling, manloko.
Yun nga eh.
<laughs> Yun ang diferensya ngayon.
Ingatan nila ng maigi yung maliit na hanap buhay nila, magsinop sila sa sarili nila.
Ah, yes.
Mapunta naman tayo, Gov, dito sa kumpanya ng Legado Motors dun sa Dongfeng, no? Ilag sila pag narinig nilang Chinese or China brand na sasakyan eh.
Yes. Noong una na naglabas yung mga Chinese product, madali masira dahil gawa lang nila.
Mm. Mm.
Eh ngayon sa China, iba na eh. Ako nga nag-umpisa bumili ng buses sa China.
Mm.
Pinuntahan ko mismo sa China.
Mm.
Parang linipat lang yung factory sa Japan, Germany. Basta binantayan ng Hapon o mga foreigners, maganda. So nung napunta ako, bumili kagad ako doon, bumili na lahat ng mga transport group doon.
Okey.
Mas mura at saka quality rin eh.
Oo. Oo.
Iba na ang China ngayon. Well-developed ng China.
Yung Dongfeng na brand, ako specifically, Gov, nagamit ko siya, yung huge hybrid. Ang kagandahan, walang coding. Kasi kulay green yung plaka, tapos yun ba, napakatipid.
Yes.
Namiss ko nga magpakarga ng gasolina eh.
Oho.
Nabalitaan ko kasi na yung interior nito, same ng materyales na ginamit sa Mercedes-Benz. Totoo ba yun?
Ah, oo.
Materyales na ginamit sa Benz eh.
Hindi na sila mahuli. Design and everything. Magaganda na lahat ang gawa sa China. Makakatipid sila. Kaya ako nag-interest dyan. Parang niloloko lang tao yung mga gasolinahan eh. Taas, baba, taas, baba. Sila lang kumikita.
Pero dinala niyo ho dito yung brand na Dongfeng eh. Kaya talagang...
Dongfeng, sila ang third oldest company in China. So, ibig sabihin, well experienced sila. Saka na-test na ng husto yan.
So sa lahat ng mga viewers natin ngayon, please check out yung Dongfeng na brand. So kung kayo po ay naghahanap ng hybrid, electric vehicle, isa po yan sa mga talagang mapagkakatiwalaan na brand sa buong mundo. At ngayon po, currently ginagamit ko yung isa nilang sasakyan. Mamimiss nyo talagang magpakarga ng gas <laughs> dahil sa sobrang tipid niya. At yung may mga iba pa silang mga lineup like mga electric vehicles at marami pa silang mga exciting na mga paparating na mga vehicle. So check out nyo yung Dongfeng. So bago tayo matapos, Gov, hanggang ngayon di ako makapaniwala, kaharap ko na ang isang kagaya ninyo. Sobrang iniidolo ko po kayo, tinitingala ko kayo, lalo na pagdating sa negosyo sa hanap buhay. Mensahe nyo po sa mga kababayan nating Pilipino na patuloy na nagmamahal sa inyo.
Well, ang masasabi ko lang, you have to be sincere and isa lang salita natin, angat tayo. Kaya kailangan matuto tayo na isang salita lang. Dapat magtulungan tayo lahat. Hindi lang pang sarili, kundi tulong-tulong tayo sa lahat para mas maganda kinabukasan mga kabataan.
Maraming salamat, Gov.
Thank you, thank you.
Thank you so much. At sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat sa panonood. And please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and available na rin po si Boss RDR sa Spotify. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and God bless sa inyo lahat.